Nabalitaan ko na lang po na si Eric, yung anak ko, pinatay.
At yung pumatay po isang pulis.
Oo. Sa sobrang kalasingan niya po, tinadyakan niya yung gate po. Yung anak ko umiiyak, pipilit niya magsalita ka. Bakit ano bang kinagalit mo? Ba't hindi ka magsalita? Ngayon, hindi man ka na. Ngayon, pinalapaluhod niya. Bago hawak na yung baril. Ngayon po, nung ayaw pong magsalita yung anak ko, nagpaputok po siya ng apat sa harap ng anak ko. Napaluhod na yung anak ko, natakot na tagal, iyak lang, hindi sumasagot, hinawakan ko yung bunganga. Tapos, dito sa ulo, tapos dito.
Initially po, sir, is nasa restricted custody po yung police natin. Dinisarmahan po natin ng short and long firearm po niya.
Colonel, mag-uusap pa tayo tungkol sa arrangement ng witness at gusto ko po masampa na agad tong kaso.
Sige po. Opo, sir.
Darating po kami, sasamahan namin po itong father ng victim. Okay, Colonel?
Sige po. Sige po, sir.
Sir Rico, kamusta na po kayo ngayon?
Ito ma'am, hanggang ngayon medyo hindi pa rin ako mapapanatag sa mga nangyayari.
Mm.
At saka parang para sa akin ma'am, iba.
Mm.
Hindi ko, dahil parang ano eh, para bang hindi yung dapat na mangyari na gusto ko hindi mangyayari. Parang yung hustisya kulang na hindi dapat na, sa pananaw ko ma'am na sa akin lang sa sarili ko.
Mm.
Sa nangyari sa anak ko, maraming nag-ano na. Hindi ko nagkapat.
Mm. Mm.
Biyernes ng alas 9.
Mm.
Kasi nandun ako sa amin, sa tindahan kong ano.
Mm.
Sabi niya, hindi, alam mo na ba si Eric patay na?
Mm.
Nagulat ako. Sabi ko, ano ba nangyari?
Mm. Mm.
Yun nga bang, na ako nakapag-sabi sino may gawa?
Mm.
Pinatay ni Kimboy.
Mm.
So parang, yun naman din na ako makakilos ko. Kasi siya lang inasahan ko dito. Ano man lang, ganun, para may tao dito.
Mm. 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 Sir, itong ating suspect ay mismong kamag-anak ninyo?
Pinsan po ako, ma'am.
Oo, pinsan niyo po itong suspect natin. Ano po ang relasyon nila? Bakit po palagi sabi niyo po lagi silang magkasama nitong suspect natin. Ano po yung naging relationship nung dalawa?
Bali si pamangkin to ni Kimboy.
Opo.
Tapos ang relasyon nila, ma'am, nung sabi ko, maghintay ka. So kinukuha siya ng Tito niya, natutulong-tulong sa manukan.
Mm. Mm.
Sa madaling salita man, nagtulong to sa manukan, itong anak ko nagkwento na yung direkto, ano, sabi niya ma'am na mga pulis, mga tito ko, walang kwenta.
Mm. Mm.
Tapos mayroon pa yung ano kong teacher, walang kwenta. Para bang nasaktan sila o na ano sa ganyang pananalita. Kaya nasabi yun, nung bago pumunta si Eric, bago tumawag sa akin, mga isang linggo pa lang ma'am, sinabi sa akin ng anak ko, "Papa, kunin mo na ako dito." Pinagbantaan na ako. At marami magpatunay na talagang sinabi niya, akala ko ma'am, hindi ko maakalain eh.
Mm.
Tito niya yan eh, pinsan, papatay na ako.
Mm.
So parang tumawag din ang kapatid ko na kunin mo na si Eric. Sabi ko, malapit na, antay na lang ako.
Mm.
So ganun nga ang mangyayari, ma'am. Pinalipat siya dito, umalis siya, hanggat nung umalis siya ma'am doon dito, kat maraming tao sinasabi na papatayin kita.
Bago pa man po barilin itong si Eric, ay nakapagsabi na siya sa inyo na meron ng threat mula sa kanyang tito.
Oo.
Noong pagdating niyo po dito, ano po agad ang ginawa ni Police Lieutenant Colonel C?
Yung pagdating ko naman ma'am, pinakitaan niya ako ng mga, yung hinihingi ni Idol, na ganun nga yung pinababasa niya sa akin na ganyan.
Mm.
Tapos eh, yun nga, para kumpleto na raw yung hiningi raw ninyo, nandyan na.
Mm.
So ako naman, oh, panatag naman ang loob ko.
Mm.
Nung dumiretso kami sa San Carlos, pagkatapos nung diretso kami, dala ko na yung dalawang witness.
Mm. Mm.
So baga sa witness ma'am, para, oh, nagsalaysay naman sila. Pero nga sa pakiramdam ko kasi, anong nangyari kasi ma'am, hindi na ikwento kung pinasok, yung bang alob at yung pinaload, parang direct to the point na, yung bang, ang anong kaso lang talaga niya ma'am ay homicide lang, hindi totally murder.
Mm. Mm. Mhm.
Ngayon, nung hindi totally murder ma'am, kung parang kaming kinakabahan na mayroon naman magsasalita na ano naman natatakot.
Mm. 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 Oo. Sir Arico, naiintindihan po namin na kayo po ay nangangamba kung ano yung kalalabasan ng investigasyon na ito.
Opo, ganun.
Pero wag ho kayong mag-alala sapagkat nakaback up po sa inyo si Idol at talaga pong tututukan itong investigasyon, itong kaso po ni Eric na isasampa po natin sa prosecutor's office. Ano po bang pakiramdam na nakalapit na po kayo kay Idol at nandyan po si Idol na handang tumulong sa kahit anong bagay related po dito sa kaso ni Eric?
Ang ano ma'am, yun talaga ma'am, malaking pasalamat talaga ako na nakausap ko kayo. Yun ang gusto kong iparating. Sa ngayon ma'am, lumakad man ako at may pupuntahan man ako, Bumalik man ako Maynila, kung anong dapat, yun ang gagawin ko. Maraming salamat talaga. Alam ko matutulungan niyo ako at yun sinabi ni Idol na mabigyan ng hustisya ang anak ko.
Sir, alam po namin na nangangamba din po kayo para sa sarili ninyo at sa natitira po ninyong anak, ano po, na si RV.
Opo.
Pero wag po kayong mag-alala sapagkat ire-request din po natin, hindi lang po dito sa Chief of Police po ng Escalante City, pati na rin po sa Provincial Director po ng Negros Occidental para dagdag security po para sa inyo. Taos puso po muling pakikiramay ni Idol Raffy sa'yo at sa buong pamilya po ninyo sa nangyari dito kay Sir Eric. So ito sir, tanggapin nyo po, ito po ay total ng 61,400 para po makover lahat ng gastusin dito mula po sa pagburol hanggang po sa pagpapalibing at additional po na financial assistance mula kay Idol Raffy. Tanggapin niyo po, sir.
Idol Raffy, lalo akong lumakas na loob na nandyan kayo. Na kung di, wala kayo, hindi ko po malaman ang gagawin. So ngayon po, maraming maraming salamat po.
Nung November 28 po, 7 ng gabi po, may nangyayari po na gulo po sa lugar po namin is si Merasol po at saka si Dodong po. Nag-aaway po sila sa hindi namin alam na sitwasyon at around 30 minutes po ang haba ng away nila. Nung na-minimize na po yung gulo is si Dodong po is naghahanap po ng cellphone niya. Pabalik-balik siya sa lugar po na pinag-awayan nila at hinanap po niya yung cellphone at inutusan niya yung asawa ng kapatid niya na puntahan po yung cellphone sa bahay ni Kimboy. At pinuntahan naman po at pagdating doon is pagbalik po is bit-bit niya na po si Kimboy. At pinagtuloy yung inom, umuwi na po si Dodong. At the middle of the night po, umulan, nagsarado na po kami. At nangyari na po ang di inaasahan po ang pagdalawang beses ng pagputok, 11:52 po. Lumabas po ako, 11:52, nakita ko po si Kimboy na pabalik-balik sa daan. Kilala po namin si Kimboy na laging nagpapaputok, paglasing po. At kinabukasan po, doon na po namin nalaman na patay na pala si Eric. Yun po ang gusto ko lang pong i-clear na yung si Bugoy at saka yung isang witness po is wala po sa scene kasi siya po ang tinanong, una po akong lumabas po kaysa sa kanila.
Nung pagkatapos na putok. Tapos umiiyak-iyak po sila niyan kasi lumipat po sila ng ibang bahay kasi takot po sila nung sa dalawang putok. Tinanong ko po siya, anong nangyari? Sabi na hindi namin alam. Takot lang po kami. Lumipat po sila sa bahay ng nanay nila.
Gaano ka ka-sure na yung putok is galing po dito kay Kimboy?
Kasi po, paglabas ko po, nakita ko po yun sa likod niya, may baril po. Dalawang beses po siya paikot.
Ano daw, sir, yung reason ng pananampal ni Kimboy dito kay Eric?
Hindi ko lang po alam yung away nila sa past po, bago po. Kasi tao niya po yan si Eric, ma'am eh.
Sir, na-mention mo din kanina na si Kimboy, kapag lasing, talagang nagpapaputok ng baril. Kung maaalala mo, ilang beses na niya tong ginawa dito sa lugar ninyo?
Ma'am, sa ilalim po yung bahay nila, yung sa farm nila, siyempre maririnig po namin yung putok doon. At nung nag-boom po ang issue na ito is lumalabas po ang mga ganun din po siya sa ilalim doon, laging nagpapaputok like one magazine. Ito po dito sa harap po namin is dito po siya nagpaputok. Since po, kilala po namin yan na magpapaputok po talaga siya pag lasing po.
Ano yung pagkatao ni Eric?
Napakabait po yan pag tinutusan niyo po yan. Ang kaligayahan niya po yan is bigyan niyo po lang ng yosi, soft drinks, tubig na may ice. Siya po yung nagtatayo ng mga tent-tent ko sa gilid po na pinag-inuman nila sa gilid ng bahay po. Pag sinabi na maghakot ka ng bato, lupa, linisin mo to, wala pong hindi po si Eric. Mabait lang po yan. Paglasing po yan, natutulog lang po yan.
Okay, sige. Sir Nelson, maraming maraming salamat po at malaking bagay po yung pagbibigay nyo ng nakita nyo or na-witness nyo nung gabi ng insidente. Ano ba yung nakita mo or narinig mo nung gabi ng November 28?
Ano po, gabi ng 11 po, around 11 po, kasi may narinig akong isang putok pero akala ko hindi baril. Tapos doon ko na nagets na baril pala kasi kasunod yung apat. Una yung dalawa, tapos few minutes po, apat na baril. Pero ang i-clear ko rin po yung sinabi nila nag-aagawan ng baril. Sa totoo po, hindi po talaga. Kasi walang away na nangyari kasi ang sabi ni Tito Kimboy na nung Eric ay, ano, magsasalita ka ba? Ano, hindi ka talaga magsasalita. Tapos wala talagang kahit isang beses hindi talaga nagsalita si Manong Eric. Tapos ayun, pinuputukan niya ng apat kasi hindi nagsisalita si Manong Eric at walang gulong nangyari sa gabing yon. Tapos may narinig din akong una-una motor. Pagkatapos ng putok, motor. Tapos pagka few minutes naman, may dumating na sasakyan. Hindi ko alam kung anong ginawa nila kasi sobrang takot ko. Humiga na lang talaga ako sa sobrang takot.
Ayun, ginising ko yung nanay ko, sabi ko nga, hala, ano yun, putok, ano, putok ng baril. Sabi ng nanay ko, baka may masalambat sa baril. Tapos yung kaumagahan, doon na namin nalaman na may pinatay po talaga.
Sinasabi mo dito na hindi totoo yung sinasabi ni Kimboy na nakipag-agawan or nakipag-away itong si Eric kay Kimboy.
Hindi po talaga, lahat ng boses, lahat ng ano po, lahat po talaga kay Kimboy, kahit isang salita ni Manong Eric, wala po talaga.
In total, ang narinig mong gunshots is 6, na unang 2 and afterwards may 4.
Apat po.
Nung nabalitaan mo na wala na siya, na pinatay siya or nabaril siya, ano yung naramdaman mo?
Ano po, sobrang takot ko po at naiyak po talaga ako kasi hindi po talaga ako natutulog, hindi ako makatulog dahil sa konsensya.
Naging reaction mo?
Gusto ko po talaga magsalita. Dahil sabi po kasi ng kabila na inagawan ng baril, nagwawala, pero hindi po talaga totoo. Ayun po, naiyak po kasi ako kasi ano, sobrang inosente ng tao. Tapos, ano po, gusto ko lang talaga mabigyan ng hustisya. Hindi man kami close ni Kuya Rico, pero kami po talaga lahat gusto mabigyan ng hustisya. Kasi yung tao sobrang inosente, walang bisyo. Oo, meron pag-iinom lang talaga, pero wala siyang taong nasaktan kahit isa.
Ang schedule ko mag-inom ng gatas ay mga 12 or 1 o'clock. Maya-maya may narinig akong putok, dalawang putok. Sabi ko, "Kir, ano man to? Rebentador?" Niya, hindi, pusil. Uy, ano tayo dito, masalabat. Hindi kami dumungaw ng bintana kasi basi kami pa ang barilin. Kasi makawitness kami kung ano ang ginawa niya. Maya-maya na mayroon naman mga putok, upat na bisis. Hindi tayo dudungaw, Kir, baka masalabat tayo. Matulog na lang. Pero walang komosyon nangyari. Natulog kami, wala kami may narinig na ingay. Yun na, nakatulog kami siguro mga alauna hanggang sa umaga pagising ko, alas 8. Marami ng tao doon sa front namin. Ano nangyari? Ano? Patay na si Eric. Ha? Si Eric to gabi eh? Oo.
Ito bang si Eric is kilala mo talaga personally?
Kilala ko siya kasi kasilingan ko ng mga parents niya, mga lolo niya, at siya ay ngayon pa bumalik mula sa Manila. Si Eric ay isang magalang na bata, mabait. Maano siya sa aming bahay dan, Daan siya, nakita niya ako, sabi niya, "Nay, good morning." Oh, ana siya.
Anong reaction niyo, Lola, nung nalaman niyo na siya pala yung binaril nung narinig niyong putok nung gabi ng 28?
Nagulat ko, akala ko kung ibang tao lang ba na yung maoy, yung nagmaoy. Siya, si Kimboy pala yun ang nagsabi na, "Sagot, sagot," sa Tagalog. Pero walang komosyon na nangyari. Pagkatapos nung yung sabi niya sagot-sagot, upat na putok akong narinig.
Okay, maraming maraming salamat po sa pagbibigay ng impormasyon na to at sa lakas ng loob na lumutang para po mabigyan ng hustisya itong si Eric. Maraming salamat po. Lieutenant Colonel, maitanong lang po sana namin kung ano yung additional procedure na ginawa ng ating kapulisan dito sa Escalante City para imbestigahan yung nangyari kay Eric Bayotas.
May mga procedure po tayong kinandak.
Mhm.
Like, of course, pinapirma natin si tatay po ng autopsy report, no, request for autopsy.
Mhm.
At since na dumating po si tatay, dinala po natin siya sa diretso po sa office ng Provincial Attorney's Office ng San Carlos City, no, with our request na kukunan po sila ng affidavit po nila to include yung witnesses po na sinasabi po natin.
Mhm.
We're trying po na makakita po tayo ng additional na evidence po doon na makakapagpapatibay na. Sinabi ko po kay Sir Raffy, no, na supposedly yung filing kasi ng kaso ngayon is yung case is supposed to be airtight, no?
Yes po.
So dapat yung certainty of conviction is meron na sa pag-file pa ng kaso.
Nakausap niyo ba ng personal itong si Sergeant Ughayon kung bakit niya nakommit itong act or crime na ito?
Actually po, after na incident po is nakausap po, no?
Mhm.
And yun nga lang, kung technically speaking, one-sided yung ano eh, di ba?
Mm.
Kung ano natin, titingnan po natin yung ano, kasi siya lang naman po <laughs> yung Di ba? Siya na naman po yung nandoon at the same time, nalaman po namin yung incident nung nadala na po niya yung biktima sa hospital po, no? So may mga kwento but pinaimbestigahan po natin.
Yes po.
So of course may sinabi po siya na yung version po niya at sasagutin po niya sa tamang proseso na once na ma-file yung case po niya.
Yes po. Na-mention nyo din po kanina na ongoing po yung investigation ng ating IAS dito sa kay Sergeant Oghayon.
Opo.
Ano po kaya possibly ang kanyang kaharaping kaso, administratibong kaso dito sa kanyang ginawa?
Actually po, may ano na po kami, no, notice or order to file or counter affidavit. And a charge po siya ng grave irregularity in the performance of duty. No? So pending po ngayon and magsasubmit po siya ng counter affidavit niya po anytime today po.
Lieutenant Colonel, yung mga ganyan bang kaso, usually ano yung napapataw, siya ba ay natatanggal po sa serbisyo? Masosuspend lang po ba siya?
Depende po sa appreciation ng ano po natin, sa mariring yung IAS po. Pero normally po, pag ganito yung mga kaso, grave offenses po is, yung maximum po doon sa admin case is yung dismissal from the service po.
Opo. Ano po kaya yung assurance na mabibigay natin sa ating constituent para sa kanilang security?
Of course, no, I am appealing, no, sa community po dito ng Escalante City na although na nangyari po ito, no, huwag po tayong mag-stop na tumulong po sa kapulisan po natin. At sa aking pong liderato, kasama po ng aking mga tao, pinapaabot po natin yung ano natin na gusto natin pong may mangyari po dito, no? Yung may magandang mangyari po sa lugar na to. We're trying so hard, no, to make an impact, no, sa lugar na to. Hopefully po ma-continue po yung cooperation po nila po sa atin. So sa ako po, no, bilang Chief of Police po dito, no, humingi po ng kung ano man po yung pagkukulang po natin dito. Pero ginagawa po natin talaga yung makakaya po natin gawin. Si tatay naman po, may papangako ko po sa kanya na pantay-pantay po tayo dito. No? Siguro sa pag-appreciate ni tatay yung ginawa po natin dito is, I don't know, kung makita niyo yung fairness po natin dito. Hindi po tayo taga rito, hindi po ako taga rito, yung mga anak ko po hindi taga rito. So wala pong malakas dito, wala pong siga rito, wala pong ano. Pantay-pantay po tayo lahat dito. Yun yung po papangako ko na hopefully po, the soonest possible time is mabigyan po natin ng tamang hustisya po, no, ang nangyari.
Sir, ano na po yung status ngayon? Nasaan na po ngayon si Sergeant Oghayon?
Andito lang po sa police station po. Restricted po yung custody. Hindi siya po pwedeng lumabas po ng police station po natin.
Hanggang may clearance na po tayo, ano, kung hanggang kailan po yung restrictive custody po niya sa police station po.
Kami po ay nagpapasalamat, si Idol Raffy po ay nagpapasalamat sa inyo sa pagbigay ng assistance dito kay Sir Rico Bayotas.